Kain tayo ng patatim. Sarap. <laughs> Dito na naman mga aso. Paligid na naman sa akin. <laughs> Okay guys, kain na tayo. Mananghalian na tayo guys. Katatapos ko lang nagluto, kain na ako agad. Sarap. Ti luto apo ti Ilocano. Linuto ka ti patatim. Iti luto mi nga Ilocano, nga imas. Sarap guys, oh. Okay guys, kain tayo. Sarap kumain. Sarap kumain ng patatim. Yun na kayo guys. Samahan niyo ako kumain. Kung ano yung nakahain na pagkain, kainin. Konti lang yung kanin ko, delikado eh. Konti-konti lang. Laki? Oh, nahulog. <laughs> Nahulog, sobra. Manganem. Sarap.
Ang laki. Ang laki, guys. Na, hindi ko na kaya. <laughs> Busog na ako. Yan. Thank you so much, guys, sa inyo lahat. Maraming salamat. Thanks kay God. At may pananghalian na naman kami ngayon. Maraming salamat, God. Thank you so much sa iyo. At sa lahat ng mga nanonood. Maraming salamat sa inyo. Kain na rin kayo sa inyong mga bahay-bahay. Thank you so much. Hanggang sa muli, guys. Bye-bye. Bye-bye.